Duterte Magalong daw po in twenty twenty-eight. Yan ang tila ba pinapakalat ngayon nitong mga taga-suporta ni Digong at ni Sara Duterte. Sabi na eh, mulat sapul naman eh, alam na ng karamihan. Lalo na po yung mga kababayan nating nag-iisip ng matino na etong si Magalong, yan ay dikit sa mga Duterte. Ang sinasabi kasi ni Magalong, nalulungkot daw siya kasi ang binabansag sa kanya nga ngayon, siya ay D D S. Oh, di ba? Talagang nakakalungkot yan. Talagang masakit yan. Bakit ikamo? D D S. Duterte diehard supporter. Die hard. Ibig sabihin, wala kang matinong kaisipan pag ikaw ay naging die hard. Hmm. Die hard. Masaklap. Ang sinasabi ko nga madalas, uh, sa, meron nga tayong nabasa na ang sinabi, pinalaki ka ng maayos ng magulang mo, pinag-aral ka sa maayos na eskwelahan, pero magiging D D S ka lang, yan ang kasasadlakan mo. Ay talagang napakasaklap niyan, napakasakit niyan para sa mga magulang. Pero yun nga, sa tingin ko, yung mga taong pinag-aral, tinuruan ng maayos ng mga magulang, siguro naman iilan doon ang naging D D S. Kasi pag naturuan ka ng maayos, naturuan ko kung ano ang tama at mali, napag-aral ka ng maayos, hindi ka talaga magiging D D S. Promise. Mm. Naninira or paninira lang daw ito, sabi na itong si Magalong. Kasi daw, nung nag-serve nga itong si Magalong uh, kay or sa administrasyon ni Digong, kasalanan daw ba niya na magustuhan siya ni Digong? Kasalanan daw ba niya na magustuhan ang kanyang performance ni Digong? Exactly. Yun yun. Alam ni Digong yung mga taong kaya niyang pasunurin. Alam ni Digong yung mga taong um, sasamba sa kanya. Kaya ka nagustuhan. Yun ang ibig sabihin nun. Kung babalikan natin, etong Duterte Magalong twenty twenty-eight, ang sabi ni Magalong, nagulat daw siya. Kasi hindi daw niya uh, masyadong nakakausap etong si Sara Duterte. We never engaged, we never talked. Wala kaming meetings na ganyan na nangyari. Walang feelers, walang mga pasabi. Nothing whatsoever. So, wala daw. Hindi daw niya alam etong pinaplano nga ng kampo netong mga Duterte na siya ang gawing tandem ni Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Yun lang. Mahirap yan. Yung hindi mo alam, pinagpaplanuhan ka na. <laughs> Kaya mabuti yan o masama. Pero, di ba, ang iniisip kasi ng kampo ni Duterte, mabango ka. Mabango ka, Mister Magalong. Pero ang hindi nila alam, mabango lang po kayo sa mga D D S na katulad niyo.